Hearing natin ni Secretary Dizon nung lumapit dito sa amin ni Chair Sherwin, Sen Sherwin, yung allocable daw yung maaring i-alok. Pero joke daw yon. Ah, yun ang sabi ko. Ano ba yung allocable? So talagang hanggang ngayon po, marami na akong kausap. Sa tagal-tagal natin dito, pati Senate L B R M O, wala silang maalala. Uh, I'm sure our colleagues would want to understand uh, para po may definition of terms. Tapos, yung inyong bagong termino, dahil ayaw niyong gamitin po yung allocable at non-allocable. So, hindi i-alok, mabuti, bawal i-alok. Ano na po ang tawag? Ah, siguro, district projects and non-district, kung ano po. Sige, si Director Bote and Usec Conti, kung sino po yung eksperto.
May, may I, may I interject, Madam Chair?
Thank you. I don't have...
I, Mister Chair?
Thank you po.
Go ahead, Senator.
In relation to the question of Senator Legarda, uh, hindi po joke yun, uh, yung allocable. If you will note, during uh, one of those hearings in the Blue Ribbon Committee, yun pong allocable, uh, inadmit po ni former Secretary uh, Bonoan. Nandun po silang dalawa ni Usec Cabral nung tinanong po namin yung allocable. Tinanong po namin ano-ano po ba yung mga factors na nakapagdadagdag doon sa mga initial ceilings that have been established nung N E P. So sinabi po nila yung allocable funding, yan daw po ay talagang uh, inahanda nila, particularly in the House of Representatives, kasi sila yung mayroong power of the purse, para hindi na molestyahin, well, pardon for the using the word, para hindi na istorbohin yung mga nakalatag sa N E P. Talagang provision po yun na talagang pambibigay dun sa mga members ng House. Inadmit niya po yun. Uh, mahigit pong three hundred po talaga ang members ng House of Representatives. Uh, nag-a-average po ng one billion ang regular uh, district representative. Re- uh, average lang po yun. Merong mas mataas. Ang party list po ay one hundred fifty million, masaya na po sila, except yung mga party list na contractors. At pagkatapos po ng allocable, uh, Mister Chair, meron pang, meron pang leadership funding. At dadagdag pa po yung unprogrammed at saka nga po yung difference na manggagaling po ngayon sa bicameral conference. Nung kinumpute ko po yon, and this is recorded in one of the Blue Ribbon Committee hearings, one trillion po talagang naidadagdag sa D P W H pa lang. And one trillion pesos, ito po yung sinasabi naming taba, kung yun po ay ibabangga natin sa six point three two five trillion na budget ng twenty twenty-five, one trillion is almost fifteen percent.
So, hi- hindi po siya joke. Inamin po yun nung recorded po ito. Thank you, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, uh, may, may, may I? Uh, So, uh, Senator Marcoleta, do you mean itong allocable na ito, itong leadership pa na ito, suhol o lagay sa mga mambabatas?
Go ahead, Senator.
Uh, can, can you uh, please specify?
Ganun ang naging konklusyon uh, doon, Mister Chair. Kasi nga, sabi ni Secretary Bonoan, para wala, para hindi na galawin. Pangsuhol talaga. So, nung po tinanong ko magkano yon, four hundred fifty billion pesos. Pagkatapos yun pong ah, leadership, alam nyo naman po yung leadership sa House, merong speaker, may deputy speaker, merong majority leader, at napakaraming assistant and deputy majority leaders. Isama mo po yung mga chairman at saka vice chairman ng Appropriations Committee. Ah, y- yun po yung four hundred fifty billion. Recorded po ito. At pagkatapos yung ah, leadership, one hundred billion yan. Nakarecord po yan. Ang program, one hundred fifty billion. At pagkatapos yung difference na po pagkatapos na ng N E P at saka yung G A A, another forty, four hundred billion pesos, yun po yung one trillion na taba na hindi naman kailangan po ng ating ah, D P W H kung tutuusin natin. Salamat po, Mister Chair.
Thank you so much um, for explaining to me, Senator Marcoleta and Sen Tulfo.